Sa buong Pilipinas sa ating uh, panawagan ngayon na uh, it's about time na ang, ang Pilipino ay uh, magising na sa katotohanan, no? Na tayo ay may uh, tinatawag social responsibility sa ating bayan. Especially ngayon sa tinatawag na korupsyon, no? Na hindi na biro ang korupsyon na nangyari sa ating bayan at uh, siguro it's about time na tayong mga Pilipino ay ay magkaroon na talaga ng ano, magkaroon na talaga ng tapat at uh, talino, no, na pag-isipan na sa next uh, na mga halalan ay makapili na talaga tayo ng mga tamang leader, no? Kasi uh, ang nangyari ngayon sa atin yun, paulit-ulit lang, paulit-ulit lang, no, na kung sinong ilalagay natin dyan ay ganun pa rin ang mangyari sa ating bayan for decades na. Huwag na nating isisi sa presidente, huwag na nating isisi sa vice presidente or sinong mga nakaupo ngayon. Tanungin din natin ang ating mga sarili kung tayo ba ay naging good contributor o tayo ba ay naging part ng solusyon. Kasi kung uh, sisigaw lang tayo na ipa-resign natin ang presidente, ipa-resign natin ang vice presidente, sinong papalit? <laughs> At anong proseso ang mangyari? So, sa akin, in my own opinion, lalo na sa amin sa Task Force Kasanag, di naman kami nagsasabi na tama ang presidente, tama si vice presidente, tama ang gobyerno natin, but we also involved as part of the solution, no? Na tingnan natin ang uh, mga tunay na pangyayari kung tayo ba ay nag-participate ng, uh, ng transparency, no? So, lalo pa yung mga kapatid natin na may hirap, no? Na during uh, election, parang nagagamit lang palagi ng mga politiko, no? Bigyan ng pera, nawala na yung galit, no? Galit sila ngayon, but uh, after naman na uh, mabigyan naman sila ng pera, nawala na yung galit. So, uh, para bang wala na rin nangyari, no? So, paulit-ulit lang palagi. But uh, sa akin, ay ito'y isang mga uh, wake-up call, ang tawag ko doon sa ating mga Pilipino, no? Na darating ang mga calamity, like baha, bagyo, at kung ano pang mga calamity na malaman natin na mayroon palang kapabayaan. No? Mayroon kapabayaan not only for the government, in, in also our, our, our part as the Filipino people, like mga basura natin dyan, kung saan saan natin ihagis, no? At kung may mga nakita tayong illegal, hindi man tayo magsalita. So dapat, kung anong nakita nating mali, we will, uh, ano, it's about time na magsalita tayo at mag-report sa mga proper agency. Maging part tayo ng solusyon at wag na nating Idaan sa mga ano, mga emotional, no, na isisi sa presidente, isisi kung sino. We are also part of this uh, what happened today, no? Dahil sa eleksyon nga, doon tayo nagkasimula yung pagbigay, ang pagtanggap ng pera. Hindi naman mali ang tanggapin mo, pero tingnan mo muna what is the next, anong result, no? Yun ang nakikita ko, Sir Bernard, sa mga pangyayari ngayon, no, na napakalaking uh, lesson learned sa atin at ito ng panahon na uh, wake up call sa ating lahat ng mga Pilipino.
Sir John, uh, kaugnay ito sa mga nakalipas na mga bagyo, uh, marami po talagang namatay dahil po sabi nila kapabayaan daw po ng gobyerno sapagkat pinahintulutan yung mga illegal, illegal logging, illegal mining na kung saan nakakaapekto doon sa mga naninirahan at sa ating kalikasan at uh, marami nga daw namatay. Ano po sa tingin niyo ang dapat gawin kasi uh, kahit uh, sangkatutak pa na rally ang ginagawa ng ating mga kababayan sa iba't ibang tanggapan na nangangasiwa sa kalikasan ay useless pa rin po. Ano po sa tingin ninyong magandang gawin?
Yes, uh, number one, no, sa akin, ah, uh, kasi pinapractice namin ito sa Task Force Kasanag, no? As being one of the, as being a Filipino, no? Uh, maging ano tayo, maging honest sa sarili natin mismo, no? Ano ba ang pwede kong iambag sa bayan, sa gobyerno, no? Ano bang pwede kong gawin para makatulong ako? No? Kasi kung tingnan natin, ang nakikita ko, Sir Bernard, puro comment, puro bad comment nakita ko, puro komento, no?
Mm.
Ah, maraming nagpapagaling-galingan, maraming nag, nag uh, tinatawag nito, nag uh, uh, tawag naging grandstanding, no?
Mm. Mm.
Parang nakikita lang palagi ang mali, puro mali. Eh kung basahin mong lahat ng Facebook, may magsalita dyan, kinukomentara na, no? So, puro negative comments. Wala namang problema kung negative, negative talaga. But instead na magsiraan tayo, instead na maghabu- maghagisan tayo ng mga masamang uh, komento, what if na magtulungan tayo, no?
Mm. Mm.
Para sa akin, yung pinaka-the best solution, eh. Tingnan natin, no? Kung magtulungan tayo, being a Filipino, dahil ang bansa natin ay para sa Pilipino, hindi sa mga dayuhan, no?
Mm. Opo.
So, ngayon, <clears throat> parang nakita ko, parang chinichismis na tayo sa ibang bansa dahil ang bansa natin, palunod sa korupsyon, nag-aawayan pa yung mga politiko dyan.
Mm. Mm.
So, para sa akin, the best solution is helping one another.
Mm. Mm.
Magtulungan na tayo. Ha? At huwag naman yung mga personal interest dyan.
Mm. Oo.
Tulungan natin ang bayan natin dahil sa ayaw at sa gusto natin, Bayan natin ito, dito tayo pinanganak, dito tayo lalaki. Ang pambansang awit natin nagsasabi, ang mamatay ng dahil sa iyo, bansang Pilipinas, no?
Oh. Sir John, sa mga nakalipas na buwan, sunod-sunod po ang mga rally. Pero kung mapapansin mo, meron pong mga kanya-kanyang agenda at meron pong ah, political colors ang bawat rally. Sa tingin nyo, may patutunguhan kaya ang panawagan laban sa korupsyon?
Hindi maliwanag, Sir Bernard. Pati ako, no, as, as one of the uh, uh, Crusade for Good Governance, hindi maliwanag. Number one, mayroong uh, rally for uh, anti-corruption.
Mm.
Mayroon naman dito rally na support kay B B M. Mayroon naman doong rally na anti-B B M. Mayroon namang rally na hindi maintindihan, lahat na lang iparesignin natin.
Mm.
So ano bang direksyon na makikita ko?
Mm.
Wala akong nakitang direksyon. Lahat ng sinisigaw nila ay ginagawa naman ng gobyerno na yan. So ano ba talaga ang, ang direksyon, ang katanungan dyan ng mga ginagawa nating, uh, ginagawa ng mga kapatid natin sa rally? O, kung magkakaisa at mapag-usapan kung ano talaga ang directions, ano ang makikita natin na uh, maging result in the future, so yun sana ang maliwanag.
Mm. Mm.
No? Para sa akin, wala pa akong nakitang maliwanag na directions kasi iba-iba ang kanilang mga, uh, ano, iba-iba ang kanilang mithiin, ang kanilang mga layunin, no?
Mm. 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 Mm.
So hindi natin maiwasan na magkaroon ng mga conflict. Eh, saan ka ba nakakita na sila-sila mismo na nagrarally, sila pa nag, uh, ano diyan, nagigi-, uh, nagbatuhan ng mga hindi magandang ano.
Oo. Mm.
No? So sabi ko nga, kailangan talaga ang Pilipino ay tingnan niya ang uh, kung ano ang maitulong niya ngayon, no?
Mm.
At uh, iwasang magkaroon ng mga intereses ang bawat isa, no?
Mm.
Eh kung ano ang mangyari, Sir Bernard, sa sunod na rally, ibang grupo na naman, ibang grupo naman sa kabila. Eh, ang government natin, hindi naman talaga nila yan pabayaan na to protect the, the institution, no?
Mm. Mhm.
At kung mag-violate ka ng uh, rule of law, kailangan ka rin managot. It's very normal, no?
Oo.
Pero sana maiwasan yan kasi para sa akin, Sir Bernard, hindi makakatulong ang awayan at bangayan sa politika sa ating ekonomiya na nakikita natin para tayong lulubog sa uh, economic, uh, ano, baka magkaroon tayo ng economic crisis.
Mm. Mm. Opo.
Hopefully, hindi naman.
Opo. Opo. Eh, Sir John, speaking of economic crisis, ah, marami ng bansa na umatras ng partnership at tulong sa Pilipinas. Hindi na rin nagpapautang. Ah, sa tingin nyo, ano kayang gagawin ng ating gobyerno upang maibalik yung tiwala ng ah, foreign countries?
Anyway, the president itself, no, Kasi siyang chief executive eh. Siya yung ama ng bansang Pilipinas, no?
Mm.
So, siya talaga ang may uh, direct na pwedeng gawin to ano to help, no? At uh, paano niya ipupush ang bansang Pilipinas, no?
Mm.
No other than the president itself. Siya ang may kapangyarihan, siya ang may direct. So sa kanya talaga ang uh, power, no?
Mm.
Mananawagan tayo sa ating uh, mahal na Pangulo na kung anong uh, ang uh, gagawin niya na in favor sa government, gawin niya na. At kung kailangan kung anong mga hinanaing ng tao, pakinggan niya. O, yun ang mga best solution kasi hindi na ito panahon na para mag-away-away pa tayo at magkaroon pa tayo ng bangayan kasi ang apektado dito ang mga kapatid nating Pilipino.
Mm.
Nakikita natin na, na sa mga probinsya, sa mga depressed area, marami tayong kapatid na mahihirap, Sir Bernard. Tingnan naman natin yung mga kapatid natin sa sa probinsya, sa squatter, kung saan-saan na lang, no?
Mm.
Ay nandyan pa rin yung kahirapan. So how can we help the the poverty alleviation kung nakikita natin nag-aawayan dahil sa korupsyon, no?
Mm.
At uh, siguro ang ating justice system ay kailangan na rin uh, i-improve, no? Na maiwasan yung, uh, di ba, digitalization na tayo ngayon.
Mm.
Kailangan ma-improve din ang ating uh, justice system na yung tinatawag na justice delay is justice denied, no?
Mm.
At kaya nakikita natin nakukulong ang mga mahirap lang.
Mm.
How about the the billionaire, yung mga malalaking isda, dapat makulong din sila parehas sa sa hustisya na ginagawa natin sa mga mahirap.
Mm.
Ngayon, nakita natin sa Bernard, ang kulungan, eh puro mahirap naman dyan eh.
Mm.
O, di ba?
Mm.
Eh, how about yung mga mayaman na nagnakaw? Okay lang.
Mm.
Kung mayaman ka na magnakaw, okay ka lang. Kung mataas ang posisyon mo sa gobyerno, magnakaw ka, okay lang.
Mm.
Ang haba ng proseso. No?
Mm.
Eh, samantala, ito lang kay Secretary Bonoan, bakit alam niya na kasuhan siya? Kakaso, pinaalis siya muna bago siya kasuhan.
Oo. Okay, Sir Ja- Oo.
<laughs> Nakakalungkot, no? Parang uh, sana hindi tayo niloloko ng mga nakakataas kasi konsensya nila yan.
Mm. Mm.
At saka pangalawa, Sir Bernard, honestly, karma is real, no?
Tama.
Walang forever.
Mm. Oh.
Darating at darating ang panahon na sisingilin kayo ng taas, kaya mag-ingat kayo kasi hindi nyo rin madadala yan sa kabilang buhay kahit ano pakarami ng pera nyo.
Mm.
Dapat talaga tingnan yung mga kapatid nating Pilipino na naghihirap din.
Mm. Alright, Sir John, uh, speaking of uh, justice system, uh, alam naman ng publiko na kayo ang kauna-unahang nag-file ng kaso uh, three years ago, uh, year two thousand two, two thousand three, dito sa mga taong inimbestigahan ngayon sa Senado at nakaladkad ang mga pangalan nila katulad kay Zaldy Co, Gardiola at iba pa. Uh, sa, sa tingin nyo, uh, kayo ba ay may, may tiwala pa ba kayo sa justice system na uh, katulad ng binanggit kasi ngayon ni uh, uh, Presidential uh, Palace spokesman Claire Castro, uh, hindi daw basta-basta makakasuhan ito sila sapagkat uh, wala pa daw masyadong ebidensya.
Ano po sa tingin niyo?
Nakakatawa at uh, nakakatawa at uh, nakakalungkot, Sir Bernard, yung isang uh, mataas na official, no, na magsalita ng gano'n na walang ebidensya, at pangalawa, uh, ano daw, no, uh, hindi pa nakikita yung evidence, no.
Oo. Hmm.
So I think uh, ang magkasalita yun yung mga investigative uh, body like N B I. Bakit N B I ba si Claire Castro? Spokespersons naman siya, no? So parang malayo yung sinasabi niya, no, sa totoong agencies na mag-handle.
Hmm.
Ang alam ko, ang mag-iimbestiga dyan is N B I, C I D G, or uh, I C I na in, pina, in-appoint ni B B M, ni Presidente.
Hmm.
So ngayon, pagka sabi na hindi pa sila makakasuhan dahil kulang sa ebidensya, para bang sinasabihan mo na kayo lang munang maunang <laughs> kakasuhan, no?
Oo.
Nakakalungkot at nakakatawa din, no, na being the higher position sa Malacanang as spokesperson, gano'n ang kanyang komento sa mga pangyari.
Oo. Hmm. Hmm.
Hindi pwedeng gano'n. Be responsible.
Last la hmm, last na, uh, Sir John, ah, kayo ba ay naniniwala na makukulong itong mga pangalang ito na sikat na sikat ngayon sa isinasagawang investigasyon?
I think, Sir Bernard, no, ang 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 kahirap sagutin yan sa mga pangyayari ngayon dahil wala pa silang uh, wala pa tayong nakikitang uh, uh, nakulong na mayaman, no? Sino bang nakulong na mayaman na pinakamayaman?
Hmm. Hmm.
So para sa akin, uh, hindi ko masagot at uh, uh, siguro ang makakasagot niyan ay mismo ang ating presidente kasi the no other the, the power is the, the president itself, no?
Hmm.
Siya ang pinaka-powerful na chief executive na may direct na utos sa mga enforcement agency.
Hmm.
Kami, tayo, being a civil society organization, ang ating lang authority ay mananawagan, magbigay ng mga right information at kung anong may tulong ng aming organization para sa gobyerno, para sa bayan.
Hmm. Hmm.
At uh, yun lang, doon lang ang level ng isang organization, no? Pero siyempre, makakomment tayo na constructive na maging uh, uh, parehas ng mga ginagawa nating pag-file ng complaint, no? Makakatulong din yan kahit papaano. Kasi ang binanggit natin for the last three years, yun na ngayon ang gumagawa ng tinatawag natin na uh, korupsyon, no, nakikita natin.
Hmm.
So kung sino man ang kinasuhan natin, yan na ngayon ang lumala- lumalabas. Like Secretary Bonoan, hindi na nga makita ngayon, ang, ang nakakataka, bakit uh, umalis muna bago nag-file ng kaso?
Oo. Hmm.
Eh, ba't nandiyo na siya?
Hmm.
Ba't hindi kakasuhan habang nandyan?
Hmm.
Ay, ibig sabihin, paalisin mo muna, tapos kakasuhan mo.
Hmm.
So, nakakalungkot.
Hmm.
But that is reality.
Hmm. Sir John, ah, ah, open-minded na po ang ating mga kababayan at ah, public knowledge na rin po na ang Task Force Kasanag po ang kauna-unahang nag-file, naghain ng sangkatutak na kaso, three hundred ah, plus na kaso laban sa D P W H at ah, mga regional directors, lahat ng kawani ng D P, ah, mga, mga matataas na opisyal ng D P W H at iba pang mga congressman. Ah, ano ba ang masasabi ninyo? Mayroon pa ba kayong mga dapat pang mga susunod na kasuhan?
Yes, sir, hindi tayo mag, ano, no, ang Task Force Kasanag being the independent sa civil society organization, tayo talaga ang independent kasi wala tayong boss, walang may nag-appoint sa atin, konsensya lang dito sa amin.
Oh.
Alam ko maraming uh, naninira sa aming oras, pero masaya kami dyan. Alam mo, Sir Bernard, that is a very good challenge sa amin sa Kasanag, no? Sa tulong ng ating mga diehard members and officers, two thousand nine pa tayo, no? So, para sa akin, marami pa kaming hahabulin. At tandaan mo, Sir Bernard, hindi kami titigil habang may mga umaabuso at may nangungurakot. Ang Task Force Kasanag stand firm. Labanan talaga namin yan.